Good afternoon, good afternoon guys. Ito, nandito kami sa Robinson pero paalis na kami guys. Hindi ako nagkuha sa loob. Bumili lang kami ng, ang daming balahibo ano. Oh. Vacuumin mo to. At yun, bumili kami guys ng pagkain ng aming mga pusa tsaka treats. So kasi talagang in love na in love tayo kay Kenma at saka kay Yachi. So alagaan natin sila ng gusto. Ay, kuhan, yun. Nakita nyo naman guys to. So ayan guys, bumili kami. Yan ang binili namin. Tapos yan ang price. 5.4 kilos. So pero nyo guys, mahal pa sa kilo ng kwan, sa kilo ng bigas. Ayan, mga dalawa sako na <laughs> mabibili mo. 100 kilos na mabibili mo yan sa sako ng bigas. Ayun, 5.4 kilos.
Ano U-turn doon?
So, yun. At dito, pasok ka na lang sa gasolinahan. So, ano talaga, teknik-teknik lang. Kunyari, magtanong. <laughs>
Ayun na. Rekta na yun.
So, yun. At